Wait lang, sige, go lang.
Senyora is watching with you. Haha. O, diba ngayon hindi makapagtanong si Senyora?
Oo nga, senyora.
Ngayon ka magtanong!
I'm just waiting na may magtanong po talaga. Nung alam kong itatanong niyo yon. And gusto ko na po siyang sagutin ngayon kasi sa totoo lang po guys, pagod na pagod na po ako <laughs> sa kwentong <laughs> lumalabas na kabit ganyan, ganito ganyan.
<laughs>
Guys, tapos na po yung kwento and I'm in my new chapter of my life.
Yun.
Sa totoo lang po talaga. Ayoko na pong nakikita yung pangalan ko na yun yung mga tabloid na nababasa kasi I'm working so hard to have a good career, na maganda yung trabaho ko. Alam mo yun? Tapos yun lang yung napapansin sa akin. And tapos na po eh. I mean, syempre, hindi pa tapos yung pag-ayos ng papeles, but everything else tapos na po talaga siya. So, kung meron man magtanong ngayon, I will answer, but that's the last time <laughs> I'm going to talk about this.
<laughs> Senyora, ano na?
Kasi, happy na po ako.
<laughs>
And, yon.
Ayan na, nagtanong na siya.
<laughs> Oh my God.
Masaya ka ba talaga? <laughs>
I am really happy po. Basta, kasi pag mahal niyo po yung isang tao, ayaw niyo pong makitang malungkot yung taong yon. And after po nangyari sa amin, after ng pandemic, ayoko na po ever maramdaman namin yon and siya din. So, kung saan po siya masaya and kung sino po ang magpapasaya sa kanila, I want them to take care of it and be happy. Kasi siya po ang kahati ko sa mga anak ko eh. So, dapat masaya din yung tatay nila para buo yung mga anak ko. Kasi masaya din naman na ako and ang ganda po ng mga nangyayari sa akin. So, 'di ba wala pong kahalong kaetsusan. And, sana hindi ako pagalitan <laughs> ng GMA. Hindi po talaga si AJ yung reason. And that's the truth. Hindi po talaga siya. Kung meron man, hindi po siya. So please, naawa na rin ako sa kanya. As someone with struggles with mental health, ang hirap po nun, gigising ka sa umaga, tapos puro hate yung makikita mo. Please guys, woman to woman na hindi ako okay, it makes me emotional too. Tigilan na po natin. <laughs> Please. Kasi it's not fair to her. Naiyak ako.
Oh my God.
<laughs> Kasi hindi po talaga.
Diba guys? Ganyan siya kabait.
Tama na. Tama na.
<laughs> Ganyan siya kabait.
Hindi po talaga siya. I mean, si AJ Raval, she's not lying. We're really okay. Pero tigilan niyo po, please. Tama na, guys. Kasi hindi talaga siya. Hindi siya. And hindi ko ever sasabihin kung sino.
<laughs>
<laughs> Kasi ayoko na ng ganyan. Na nag-ano tayo ng hate.
Yeah. Done na.
Ano na lang, guys. Kindness, love. We need more energy na ganon.
Yun. So anyway, move on tayo.
Next question, please! <laughs>
<laughs> Okay.